Away sila. So what? Pwede ko naman tawagan yung boyfriend ko. Hindi nga lang siya sumasagot, oh. Eto, walang sagot. Yang relationships nyo na yan. Sinabi ko na sa inyo, makakaistorbo yung relationship na yan sa cheerleading. Okay, Coach Abby, bigyan mo kami ng few minutes. Magbibihis kami tapos mag-start na kami ng training kahit wala si mascot. Girls, no! Hindi tayo magta-training ng walang mascot. Kailangan isa sa inyo magsuot ng costume.
Ano?
Ano? Okay, girls, isa sa inyo magsuot na ng costume. Go! Diana, no!
Diana, no!
Coach Abby, ayaw isuot ng mga girls yung mascot costume. Okay, ikaw magsuot ng costume. Ikaw yung team captain. Oh my God, ang malas mo naman. Well, thank you, Coach Abby. Maya, hate ko na yung mascot mo ngayon. Nakakainis siya. Diana, hate ko na rin siya ngayon. Okay, Maya, magbihis na tayo. Diana, sorry. Tara na. Girls, meron kayong one minute. Tsaka tulungan niyo si Diana isuot yung costume. Frogs, nababaliw na ba kayo? Ginagamit niyo yung Lady Bunny's power banks?
Pizza, Ice, maghanda kayo ng makakain ng mga girls namin. Patapos na sila mag-training. At sigurado, gutom sila. Ah, pizza, Ice, ano bang madalas nilang orderin kapag tapos ng training nila?
Timur, sino ba yung kadate ng mga girls? Ikaw dapat yung may alam.
Well, gusto nila yung banana milkshake. Okay, sige. O-order kami ng banana milkshakes nyo. Tsaka something sweet. Oo, oh, ayan na yung maliit na traidor, oh.
Aha. Oo nga, hindi man lang siya nag-hello sa atin tsaka tumingin sa direksyon natin. Pizza, ice, cold lemonade, pakibilis.
Okay, gagawin namin. Oh, Dana, bakit wala ka sa training? Oo nga, tapos na ba yung workout nyo, ha?
Hindi pa tapos. Si Diana kasi suot yung mascot costume. Nainitan siya, nauuhaw.
Ano? Eh, nasan si mascot?
Hindi siya dumating sa training. Binitin niya yung mga girls.
Buwisit na yun, nagbibiro ba siya? Eh si Abby, nagalit sa mga girls.
Oo, galit siya.
Oh, hello guys. Ano, na-recognize nyo ba si mascot? Iba na yung outfit.
Mascot, anong nangyari?
Nag-away kami ni Maya at ayokong sumali sa isang team na may babaeng nagseselos ng wala namang dahilan.
Maya? Well, nagseselos si Maya. Pinasuot ni Coach Abby yung costume kay Diana. Imaginein mo yon. Mascot, binigo mo kami. Binigo mo kami bago yung competition.
Alam nyo ba, pumunta yan kanina sa cafe. Ang sabi niya, hindi na ako iinom ng carrot juice. Iinom na ako ng banana milkshake.
Mascot, hindi ko naisip na kaya mong gawin to. At least man lang sana minessage mo ko or tinawagan as your team captain. Okay guys, ayoko madamay sa away na to.
Tin?
Iinom muna ako ng hot chocolate. At kayo, mascot, mag-isip kayo kasi may competition.
Ano, mascot?
Ano, mascot?
Maya, sige na. Makipagbati ka na.
Hindi.
Ayoko may ibang girls na may gusto sa kanya. Mascot, ayaw ni Maya na may ibang girls na may gusto sa'yo.
Ano? Kasalanan ko bang gusto ko ng ibang tao, ha?
Wow, sumasakit yung ulo ko.
Girls, hindi aalis yung mascot nyo, okay? Ah, girls, in-order namin kayo ng milkshakes. Oo, tsaka something na masarap. Tara, doon na tayo sa cafe.
Mascot, please, ayusin mo yung si Maya. At don't you dare na biguin kami bago competition. Isa pang like, mascot, iiwanan na kita.